Alam mo kung ano reality? May mga tao na nagiging successful sa buhay kasi maraming sumusuporta sa kanila. Maraming naniniwala sa kanila. Maraming nag-cheer up sa kanila na go, gawin mo yan, galingan mo palagi, kaya mo yan. May nagbo-boost sa kanila. May mga taong nasa paligid nila para suportahan sila. Ang daming ganon. That's one of the reason kaya napakaraming tao ang nagiging successful. Pero alam niyo kung ano nakakatawa dito? May mga taong nagiging successful dahil dinadown sila. May mga tao nagiging successful kasi walang sumusuporta sa kanila. May mga taong nagiging successful dahil walang naniniwala sa kanila. Na instead na madown sila dun sa mga sinasabi ng ibang tao, sa mga negative shit na sinasabi ng mga tao, ginagawa nila motivation yun para mag-push forward pa. Totoo, di ba? Ikaw na nanonood. Alam ko maraming taong huhusgahan ka. Maraming mga tao na may masasabi sa'yo kahit hindi nila sabihin sa'yo ng direkta. Palihim ka nilang pagkikwentuhan. Palihim ka nilang pagbubulungan. Ayaw nilang umangat ka. Hindi sila naniniwala sa'yo kasi feeling nila yan lang yung kaya mong gawin. But you know what's funny? Yung mga negative shit na yun binabaliktad natin. Yun yung nagda-drive sa atin para mas lalo pa tayo mamotivate sa buhay. Na kailangan patunayan natin na mali sila. Patunayan mo sa kanila na nagkakamali sila. Na hindi ikaw yung taong akala nilang ikaw yun. Meron dito mga nag-aaral pa. Sinasabihan sila na wala kang mararating. Na kahit ipakita mo yung grades mo dun sa mga tao, instead na sabihin nila sa'yo na wow, congrats, proud ako sa'yo. Ang sasabihin nila, aba, dapat lang ginawa mo yan. Ano, achievement yan? Natural gawin mo yan, nag-aaral ka eh. Masakit na yung mga efforts natin hindi na-appreciate ng iba. Pero minsan hindi natin napapansin sa sarili natin na yun yung nagda-drive sa atin. Yun yung nagpupush sa atin para mas patunayan pa natin sa kanila na hindi lang tayo ganun. Naaangat pa tayo. Kasi meron dito, gusto nilang patunayan sa sarili nila at gusto nilang ipamukha sa mga tao na nagkakamali sila. Na kaya kitang lagpasan. Lahat ng pangmamaliit mo sa akin noon, lahat ng pamamata mo sa akin noon, lahat ng panjudge mo sa akin noon, kaya kitang lampasan. Ilan dito yung mga nakakaranas ng ganun? Walang suporta, ni wala kang marinig na proud ako sa'yo. Pero patuloy mo pa rin ginagawa yung best mo para patunayan yung mga taong yon na hindi ka ganun, na mas better kang person, na kaya mo rin mag-grow. Ilan sa inyo yung ganun dito? Ilan sa inyo dito yung gumanda yung buhay nila hindi dahil sa marami na cheer sa kanila, kundi dahil maraming minamata sila. Tinatapakan yung pagkatao nila. Alam ko nandyan kayo mag-comment niya dito sa comment section. Anong punto ko dito sa video na to? Na oo, bilog ang mundo. May mga taong sisirain ka. May mga taong magagalit sa'yo. May mga taong hindi magigets kung ano punto mo. May mga taong ayaw umangat ka. May mga taong gusto nilang sila lang yung nasa taas tapos nasa talampakan ka lang nila. Pero ano, susuko ka dahil doon? Madadown ka dahil sa mga sinasabi nilang yun? Tang ina, ipakita mo sa kanila kung sino ka.
Pakita mo kung ano kaya mong gawin. Ipakita mo sa kanila na tama at mali sila. Sa mundong to, ang realidad, hindi lahat ng tao sa paligid mo susuportahan yung gusto mo. May mga kamag-anak ka na sasabihin sa'yo na hindi na dapat yan yung ginawa mo, hindi na dapat yan yung tinuloy mo. Pero nandun yung puso mo. Andun yung gusto mong gawin. Nakikita mo yung future mo doon na may mangyayari sa'yo doon. Pero hindi nila yung susuportahan. Sasabihin pa nila sa'yo, magganto ka na lang, huwag ka ganyan, wala kang mapapala dyan. Wala mangyayari sa'yo dyan. Mga anak na hindi sinuportahan ng mga magulang nila. Mga magulang na pagod na pagod na pero hindi sila nabibigyan ng pagkakataon ng mga anak nila na maging masaya sila. Mga kaibigan na sinuportahan mo nung umpisa tapos nung ikaw na nangailangan ng suporta, wala na sila. Para sa inyo to. Kung anong pangarap mo, sundin mo.